honesty, not hypocrisy. Dapat po alamin natin kung sino yung mga pinuno ng bayan natin na hipokrito, mga kababayan. Fake news yan. Anong fake news na sinabi ko? Sabihin nyo nga kung ano yung fake news. O kayong mga uh, nagsasabing fake news, ano yung fake news? Ah, ano yung fake news na sinabi ko? Ulitin ko, uulitin ko yung tanong, baka hindi nyo naintindihan. Ano po yung fake news na uh, ipinakalat ko? Sige nga. We stand with Filipinos who demand honesty, not hypocrisy. Dapat po alamin natin kung sino yung mga pinuno ng bayan natin na hipokrito, mga kababayan. Pagkatapos, pagka po ganito na may diskurso tayo sa ganito, imbis na makipag-usap kayo ng maayos, kausapin niyo po kami ng ayon sa mga punto de vista na hindi naman po kami uh, aatras doon kung maayos po ang inyong pakikipag-usap. Ano ginawa ninyo? Madam Senator, Senator Leila de Lima, Senator Risa Hontiveros, alam ko po hindi nyo rin po ito magugustuhan. Senator Risa Hontiveros, Senator Leila de Lima, at pati na rin si Congressman Chel Diokno ng Akbayan Party List. Alam ko po hindi nyo ito mag- magugustuhan. Dahil po sa malabis na pagmamahal sa inyo, Senator Risa, ng inyong mga taga-suporta, imbis po na makipagtalamitam sa atin ng punto por punto, issue sa issue, ano po ginawa nila? Ang ginawa po nila ay kinuyog ang social media ng inyong lingkod. Okay lang po yun, ako yun eh. Ng aking may bahay, ng aking mga anak. Pero ang totoo po nun kung bakit po alam kong hindi nyo ito magugustuhan, sapagkat mas matitindi po yung ginawa nila sa aking anak na si Zoe. Marami naman siguro sa inyo ang nakakabatid na si Zoe po ay dumaan sa matinding pagsubok ng karamdaman. Nagkaroon po siya ng sakit, nagkaroon po siya ng cancer, ng leukemia. Subalit sa awa at tulong ng Panginoon Diyos, siya po ay himalang gumaling. At ngayon po ay magtatatlong taon na po siya na cancer-free.
Gayunpaman, kahit po siya ay cancer-free na, eh, alagang-alaga po namin tong batang ito, pati ng kanyang uh, nakababatang kapatid, eh, sumusuporta po sa kanyang ate, sapagkat uh, yung pong trauma ng pagkakaroon ng cancer ay hindi po madali, hindi po madaling uh, matanggal sa isip ng isang bata. Isip-isipin po nyo nung, nung siya ay unang nagkasakit, siya ay eleven years old pa lamang. Hanggang sa siya po'y nakipagbaka sa sakit na ito sa loob ng tatlong taon. Alam niyo po kung anong pinagsasasabi ng mga nagpunta sa social media ni Zoe? Mamatay ka na sana. Bumalik sana yung cancer mo. You deserve to die. Yan po ba ang yan po ba ang uri ng mga tao na sumusuporta po sa inyo, Madam Senator? Ganyan po ba ang mga tao na ipinaglalaban po ninyo? Alam ko, nasaktan kayo dahil sa nasa pedestal si Senator Risa Hontiveros. Nasa pedestal. Pero para po mag-resort kayo sa ganitong uri ng mga taktika, hindi ko po malaman kung anong uring mga tao kayo. Nung pong bago mag-eleksyon ng twenty twenty-two, inabot na po ng mga anak ko yan eh. Pero pinaunawa ko sa kanila na politika talaga yan mga anak. Pero ngayon, yung umaabot pa sa punto na sasabihin mo na you deserve to die, mamatay ka na sana, bumalik sana yung cancer mo. Anong klaseng mga tao yan? Anong klaseng mga tao yan? Alam ko hindi yun magugustuhan ni Senator Risa Hontiveros. Hindi niyo po magugustuhan. At alam ko hindi rin gusto ni Senator Leila de Lima. I know uh, what you went through. Si, Sen- si Congressman Chel Diokno na nagsasabing nagagalit siya sa paninira kay Senator Leila de Lima, ay kay, uh, kay Senator Risa Hontiveros.
Ganyan na ba? Umabot na ba tayo sa ganito? Magdiskurso tayo ng maayos. Usapin, usapan to, usapan to. Usapang, uh, actually, usapan, hindi, ako lang to eh. Alam niyo ba, ako lang to. Si Anthony Taberna lang ako. Pagka sinuysuy niyo kung ano yung pinanggalingan ko. Sa San Mariano, San Antonio, Nueva Ecija. Ako lang to. Ba't ganyan kayo? Nagwawala kayo? Nagpapanik ba kayo? Nagpapanik kayo? Bakit hindi nyo sagutin? Yung sinasabi nyo, fake news Ka Tunying. O tatanong ko sa inyo, asan ang fake news? Anong fake news? Hindi magsagutan tayo ng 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 uh, ng mga maginoo bilang mga mamamayan. Magsagutan tayo. O sabihin nyo, bakit, bakit si Senator Risa Hontiveros ang siningle out ninyo? Hindi totoo yun. Kayo nagpakalat ng fake news, may mga iba pa kaming pinangalanan bago siya. Eh sinisiraan mo si Senator Risa Hontiveros, hindi rin totoo yun. Ano mapapala ako sa kanya? Ba't ko siya sisiraan? Bilang mamamahayag, magsasabi ako kung ano yung alam kong totoo, facts. Mag-usap tayong punto por punto, mag-usap tayong issue sa issue. Mag-usap tayo. Pero yung okay na nga eh. Ako, sabi ko nga sa mga anak ko, mga anak, pasensya na kayo dahil uh, baka kayo eh sugurin ng mga... Pero hindi naman, hindi ko naman alam na aabot dun sa punto na tata, sasabihan niyo yung anak ko na mamatay ka na sana, bumalik sana yung cancer mo, you deserve to die. Ibang klase yun, Senator Risa Hontiveros, ibang klase itong mga supporters mo. Eh, nung una nga, eh, iniisip ko, baka naman ito yung mga trolls na mga Vietnamese o ano. Pero yung iba, may mga followers din na, well, hindi naman ganun karami. Tinitingnan namin. Pero kung sino man sila, isa lang ang point doon. Kinukuyog, kinukuyog kung saan-saan kayo sumisiksik na issue eh. Kung saan-saan, mag-usap na lang tayo. Sabi mo, fake news. Ano yung fake news? Sabi nyo, paninira. Ano yung paninira? Ano yung paninira? Kakaiba kayo. Kakaiba kayong mga kababayan.